Praise. Pumalakpak nga po tayo sa ating Panginoon. Hallelujah. So, mula po kahapon, sino po talagang ah, hindi pa man natatapos yung ating camp meeting, hanggang bukas pa po tayo. Malamang baka mag-extend daw po tayo. Wala nang uwian. Gusto niyo po ba yon? Amen? Ang sarap, ano? Kaya sa susunod po na mga camp meeting po natin ay siguro maganda one week. <laughs> Amen. Pumalakpak nga po sa Panginoon. Hallelujah. So, ngayon pong umaga, tayo po ay muli tayong makakapakinig ng salita ng Panginoon. At sigurado po, ah, tayo po ay nakahabagan ng Diyos dahil ito pong camp meeting na ito ay lagi po may ginagawa ang Diyos. Sabi mo sa katabi mo, laging may ginagawa ang Panginoon. Dahil laging may ginagawa ang Panginoon, huwag tayong lakad ng lakad. Yung ating mga cellphone, please, ah, i- i- ipahinga muna po natin. Amen? At huwag po tayong matutulog. So, ito ilang araw lang po. Kaya, sa umaga po na ito, napakaganda po ng mensahe ng Panginoon. Ito po ay quiet time po. Tinanong ko po talaga sa Panginoon, pero kahit hindi pa po ako na nasa pagsasabihan, lagi naman po ako nagka-quiet time at matindi po ang quiet time na ito. Yun pala po ay, ito po ay ugma sa ating team. Amen po.